Tuwang-tuwa si Maylin at nakita niya ang buong pamilya. Ano ang balita kay Manchelo? Parang may magandang balita. O, ayan, tuwang-tuwa si Maylin. Ano? Ayan, hello po, kamusta na kayo? At si Sinea po ay iniwan muna namin sa school, saka si Ninita. Tapos kami po ni Maylin ay aalis. Pupunta muna kami sa palengke. Palengke kasi na alam ko na bibili Maylin yung belt ni Sinea, ano? Ayan si Maylin. At kalalabas lang namin po galing sa school. Iniwan namin doon si Ninita at si Sinea po ay may C80 daw. Ayan, may C80 daw po may C80 si Nea at pabalikan siya uli namin ng mga 3 o'clock. Maghahanap tayo ng belt na yan doon sa palengke. Oh, medyo malayo-layo din dito, no? Biñan kaya tayo pupunta. <laughs> Kasi wala naman dito, alam ko, sa housing, no? Ayan, kasi ang aming Sinea po ay nagsi-C80 po siya tuwing Wednesday. At si Miley naman ay Tuesday and Thursday lang ang pasok mo sa ALS, di ba? At nagmo-module. Kamusta yung module mo?
Tapos na yung module.
Tapos na. Ah, okay. Tapos na daw yung kanyang module. Ayan. Medyo may traffic din sa may, ano, Miley, hawak nga. Ah.
Ayan po, pabalik na po kami. Hinihintay na po kami ni Nea.
3 o'clock na.
3 o'clock na.
Hindi, 3 o'clock pa lang, pero pinalabas daw siya ng maaga. <laughs> Kaya naghihintay siya doon sa gate, ha? Nakabili naman kami ng belt. Ang bilis kasi kararating lang namin ng palengke, pinalabas na daw. <laughs> Maaga sila ngayon lumabas sa C80 na.
Minutes later.
Ayan, at kami po ay pabalik na. Pero si Ninita ay mamaya pang alas 6, kaya uuwi na rin kami. At si tatay na ang susundo. Si Tito Ernst na po ang susundo kay Ninita. Ayan. Ano naman mo? Ayan. Ito ay papunta na ulit sa school ni Sinea. Sabihin mo kay Sinea, maghintay na lang doon sa labas.
Apa.
Sige po.
Wait lang.
O, ano rin? Oh, at hinihintay na kami ni Sinea dahil baka wala na siya doon kasama, Maylin. Bago pa lang tayong dating. Bago pa lang tayong dating sa palengke, ano. <laughs> Ito yung tayo nakabili ng ano, ng ibang bibili. Bibili sana ako ng gulay. Papunta.
Kaso nagmamadali naman tayo. Ayan. Message mo si Sinea, malapit na tayo. Yan, malapit na po kami kay Sinea sa school. Kamusta na po? Kamusta? Bihira po kasi mag-upload ng Tres Marias kasi nga busy po, ano, may pasok. Eh, si Maylin din busy rin sa kanyang pag-aaral. Gusto niya talaga na makatapos na. At ganon din si Ninita naman. Si Ninita. Si Ninita po ay maya pa ang labas. Pag umaga nagsisit-in siya sa grade 1 sa reading. Medyo mabagal pa rin po kasi si Ninita talagang magbasa. Kailangan pa rin talaga niyang alalayan.
Hi.
Oops, ayan. Malapit na tayo. Tayo mo na.
Charot.
Ayan na, ano, kamusta?
Okay lang.
Kamusta ang biyahe?
Okay lang.
Okay lang. Ba't ang aga niyo pinalabas ba?
Exam lang namin doon.
Ah, exam niyo? Nag-test kayo? Quiz? Nag-quiz sa CAT. Kasi, <laughs> kararating lang namin na yan ng palengke.
Mm-mm.
Oo, di ba? Nakabit, ayan, nakarating lang namin si Nia ng palengke. Ayan po, at nasundo na namin si Nea. At kami pabalik na ng bahay. Nag-test lang pala kayo? Eh, dapat pala hindi na kami umalis.
Kaya nga.
<laughs> Dali-dali kami pabalik eh.
Ano ba pang nato eh.
Ha?
Mga to pinawi kami.
Ah, 2 o'clock. Pinauwi na kayo pala. Oh.
Ay hindi, mga 2 40, 43 ganun.
Ayan po, nasundo na po namin si Nea. Magandang panahon ngayon, medyo mainit pero may malamig din. Tapos bukas, may pasok kami bukas.
O, anong oras pasok?
8 po yung pasok ko bukas.
Tapos,
Mga 8 tapos 3 yung labasan.
babaon ka ulit. O, ikaw naman yung, ayan, alternate po yung aming paghihintay kay Sinea at kay Mylene, no?
O, baba na uli ako.
MWF, pasok ay, ano ba tawag dito? Hindi pala, ang pasok mo, TTH na. Ayan, kaya si Mylene, pag Thursday and Tuesday ay ang pasok mo ano, 8 to 3. O, tapos yung MWF mo ay module.
Module.
Nagmo-module siya, nag-answer ng module. At sana pag-igihin mo ha, para makapasa ka dyan sa ALS.
Ako.
Para next year, grade 11 ka na. Hopefully. Tapos, ayan o. Para kami nag-round trip ni Sinea. Ay! Ay, ni Maylin pala. Para kami nag-round trip ni Maylin.
Natulog ako kanina.
Bye.
Di ba, nanay?
Tulog siya. Tulog. Ayan.
Ginising na lang ako ni nanay. Doon na kami nakaparking na.
Gising ko siya nasa palengke niya. Tapos nung nandito na uli, tulog ng tulog. Naantok daw siya. Magmimerienda daw po muna kami. Ayan. Dumaan kami dito sa isang fast food. Oh, ayan. Ang lakas ng hangin. Tara. Tara tayo. Kakain daw muna sila. Oh, ano, busog na kayong dalawa? Busog na? Busog na daw sila. Kasi yung isa napagod pag, yung isa po napagod pag sagot ng module, yung isa napagod sa CAT. <laughs> Ayan, at busog na daw kami at kami po ay, ayan, at busog na daw sila at uuwi na kami. Ang tsura ko.
A few moments later.
Oh, ayan, at nanonood si Maylin, nandito po ngayon. Ayan, andito na po kami sa bahay. At ano, Maylin, pinapanood mo?
Yung upload po ni daddy ko.
Kanina sa...
Sa pamilya ko.
Oh, ayan, to. Anong feeling? Anong feeling na nakita mo ulit?
Masaya po.
Masaya, ayan. Ano yung napanood mo kay Daddy Paul? Oh, ayan. Napapanood niya po yung pamilya niya ngayon at tuwang-tuwa si Maylin at nakita niya ang buong pamilya. Ano ang balita kay Mangelo? Parang may magandang balita. Oh, ayan. Tuwang-tuwa si Maylin. Ano?
Ano daw, babakasyon dito.
Sino?
Manila.
Ayan. Magbabakasyon si Mangelo? Oh, ay di ba?
Saya po kasi kasama ko si Mangelo pasabas.
Wow, talaga isasama pala si Mangelo?
Opo.
Ayan. Ayan. O, di ba nabigyan na ulit ng allowance sila? O. Kaya huwag kang mag-alala kasi tuloy-tuloy naman yung allowance ng iyong mga kapatid at magandang balita talagang, oh, 1 month na lang. <laughs> Lapit na ang Pasko. <laughs> Ayan, tuwa-tuwa si Maylin. Kasi hindi ka naman makakauwi ngayong Pasko dahil saglit. Kaya si Mangelo na lang, kakauwi mo lang naman, di ba? Ayan.
Siya, sige, mga kababayan, maraming salamat. God bless everyone.
Oh, yan.
Bye-bye. O, bye-bye na. O, May, ito na yung pamilya mo. O, si Mangelo, makita mo na dyan sa December. Dadalhin ko dyan sa bahay. Para makita naman ni Mangelo ang Maynila.
Oh, yan. Tuwan-tuwa po si Maylin.
O, siya, sige na. Alis na kami. Balik ulit kami ha.
Oh, di ba?
Ang ilawas mo ulit December ha.
Happy? Happy?
Kayo ha. O, sige, sabihin natin kay Tita Maria mo.
Yee! Baka kasama si Mangelo.
And thank you so much sa inyong lahat. Sige na, alis na kami.
Happy, happy.
Bye-bye. Bye-bye, Paul.
Sabi mo,
Ano?
tuwan-tuwa si Maylin.